Dalawang babae ang patay matapos pagbabarilin sa Quiapo. Ang eksena sapul sa C C T V. Nasa gitna ng aksyon si Jay De Castro, exclusive.
Kuha sa C C T V footage na ito sa bahagi ng Gonzalo Puyat at kanto ng Evangelista Street sa Maynila ang paglalakad ng dalawang babae kahapon ng hapon. Mapapansin may nauunang lalaki sa kanila. Maya-maya pa, may bigla na lang lumitaw na lalaki na nakasombrero at isa-isang pinaputukan sa ulo ang mga babae.
Hindi nila nakita yan. Oh, hindi nila nakita dahil kasi galing sa likod. Pinutukan sila, dinukwang yan.
Dead on the spot ang babaeng nakilalang si Mercedita Calape, habang di pa nakikilalang kasama niya, dineklarang dead on arrival sa ospital.
Ito.
May boodle money, sir, na
Nang buksan ang bag na bitbit ni Calape, nadiskubre ang ilang papel na posible raw boodle money.
Hindi natin masabing boodle money, pero yung korte na yun, siyempre parang boodle money. Kaya may possibility, di siyempre, uh, titignan natin kung ano yung tatakbuhin ng uh, investigasyon namin.
Wala namang makapagturo sa mga suspect sa takot na balikan sila.
Eh, siyempre kakabahan ka kasi nga merong nakitang patay na diyaan.
Pag-aaralan pa ng mga pulis ang kuha ng C C T V para matukoy ang mga suspect sa krimen. Umaaksyon, Jay De Castro, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.